Hindi mapigilang mangamba ng 74 anyos na si Nanay Mildred tuwing magkakaroon ng malalakas na bagyo sa kanilang lugar sa Itogon, Benguet. Isa kasi siya sa mga nakasaksi kung paano pinadapa ng Bagyong Ompong ang kanilang lugar taong 2018. Bagamat hindi ganito kalala ang sitwasyon sa kanilang barangay sa Tinongdan, may ilang mga pagguho rin daw ang naitatala sa kanilang lugar.
As of now, diay naglalabas nga ay typhoon, adda met ti nais-slide ngem haan unay nga nakubran, at least adda ti pagnaan latta ti lugan. Ta dagidiay tattao piman, dagidiay kayo nga kua, rinagragadida tapno makalabas latta ti lugan.
Kaya bilang parte ng paghahanda sa kanilang lugar, nagsilikas na sila bago pa manalasa ang Super Typhoon Uwan. Ito'y sa isinagawang Oplan Tangguyob.
Awan koma tao ti makita min, ti awan dito kampuyo niya. Awan met lang ti intra tatta. Agtiliw kami ti umintra. Pati di tao ditoy kubo, awan ti tao ditoy, agawid kayo. Baka ipawarwar na ito no na ti bangat.
Dito pumalo sa higit 180 pamilya o higit 700 na mga individual ang nagsilikas.
Ayos naman dito sa Itogon. Kahit malakas yung bagyo, pero yung mga tao, sila na ang nag-volunteer na mag-evacuate sa kanilang mga tahanan. So pumunta sila sa mga evacuation centers, yung iba pumunta doon sa mga relatives. So ayos naman siya, wala namang nai-report na mga casualties, yung mga tao na nasaktan, wala naman. So lahat yung mga evacuees namin dito, nabigyan ng mga yung, lalo yung mga pagkain, so yung mga basic. Saka may mga nag-evacuees na hindi naman nakahanda, kaya naiwan yung mga gamit doon sa kabayan. So binigyan rin namin ng mga sleeping kit, hygiene kits, yun naman ang kwan doon.
Dalawang araw matapos manalasa ang bagyo, puspusan ang pagsasagawa sa mga clearing operation sa mga nagtumbahang mga puno.
Noong una, kasi lahat yung mga barangays namin dito, kanya-kanya ng mag-activate ng operation center. So sila na ang bahalang mag-monitor sa kanilang mga lugar. So yun, pinasyalan lahat yung mga critical areas na lugar. Sinabihan lahat yung mga kabayan. So ganoon ang nangyari. Tumupad naman yung mga tao. So ang nangyari, dito sa office namin, Yung report lang ang hinihintay namin dito at saka pre-prepare na namin yung mga kailangan ng mga evacuees. Although may mga ibibigay naman ng mga barangay. Pero yung kukulangin, kami na ang nagkuan, nagba-back up sa kanila.
Sa paunang assessment ng Itogon MDRRMO, umabot na sa halos 59,000 piso ang iniwang pinsala ng Super Typhoon Uwan sa sektor ng agrikultura, habang umabot naman sa halos 38,000 piso ang pinsalang iniwan nito sa imprastruktura. Patuloy pa rin naman ang assessment ng lokal na pamahalaan para rito, habang nakauwi na ang lahat ng mga evacuees sa kani-kanilang mga lugar kahapon, November 11. Vanessa Bugtong, RNG News.